Pwedeng mawala ang Tambay Cap ni Pio Balbuena pero ang Tomboy Cap never mawawala. Etong design na to, itinatawag kong White Christmas Tomboy Cap. Balak niya na raw yatang itigil ang Tambay Cap.
Oo, nakita ko yung post niya, boss.
Pangit po na balita niyan sa ating cup industry.
Nako.
Siyempre, cup game tayo, alam nyo naman. Pwedeng mawala ang Tambay Cap ni Pio Balbuena pero ang Tomboy Cap never mawawala sa industry.
Never talaga, boss. Never
Dahil tayo nagpapaganda ng cup game. So ngayon, meron na akong good news sa inyo. At meron din akong bad news. So anong gusto mong unahin natin?
Ay, good news muna.
Good news muna. Siyempre, ang good news natin.
Oo, siyempre.
Dahil magpapasko na, meron tayo sa inyong bagong design.
Uy, meron, boss.
Etong design na to, itinatawag kong White Christmas Tomboy Cap.
Ano, boss? Limited edition din?
Limited edition. Hindi tayo maglalabas ng marami.
Naku, putik yan.
So, eto na. Kita mo naman yan. Meron tayong mga box dyan. Ito mamaya yung bad news ha. Pero nalulungkot talaga ako. Ito na.
Eto na, eto na. Ay, putik.
Wala pa.
Grabe, boss. Grabe. Grabe talaga. Ang ganda, oh.
Tomboy Cap White Christmas Edition.
Umiilaw yung ano, oh.
Parang diamante. Hindi lang yan ang good news natin. Siyempre, meron pa.
Meron pa.
Eto na.
Ay, ang gusto ko. Maraming good news.
Bukas na natin yan. Ito naman ang tinatawag kong
Eto na, eto na. Bang!
Gold.
Bang!
Gold Edition.
Bang! Grabe.
So, meron tayong dalawang edition ngayon. Version 1.1, version 1.2.
Oo. Uy, putik.
Isang gold edition, isang White Christmas.
White edition.
White Christmas.
Ay, White Christmas.
Huwag mo tatanggalin yung Christmas.
Okay.
White Christmas edition. So, yan, 1.1 version, okay?
Ayun, oh. Oo, grabe.
So, napakatin din yan. Ito na ang bad news natin.
Ayun na, ito ang bad news.
Ang bad news natin, apat na lang ang natitira sa gold.
Nako, nako.
Apat na lang.
Nakaka-bad news talaga, boss.
So, yung anim, sold out na.
Sold out na, sold out na.
Yung anim. Dito naman tayo sa White Christmas Edition.
Putik. Oo.
So, ang na-sold out na natin dito ay lima. So, lima na lang po ang natitira.
Grabe. Nako.
So, ang pinaka-release nito sa Friday pa.
Oo.
Pwede na kayo umorder dito sa number na to.
Yun.
White Christmas Edition at Gold Edition. Sold. Ito, nabili na yan. Ito mga box na nandito. Actually, ito po yan. Ayan. Nabili na yan.
Uy!
May mga box yan. Okay?
Grabe, ang ganda, boss.
Yan. Okay? Yan. Ito, so ito yung isa. Ito yung likod niyan, guys, ha. Kung makikita nyo.
Grabe.
Tomboy Cap yan, ma'am men. Tayo, Jay, hindi tayo makikipag-away, hindi tayo makipagkompetensya kahit kanino.
Ay, hindi.
Hindi, hindi tayo makipagsagutan ng ganyan.
Hindi. Oo.
Ayoko ng ganon. Good vibes lang tayo dahil Tomboy Cap tayo eh. Iba tayo sa lahat eh.
Iba. Iba talaga.
Original, walang pinaggayahan. Ang meet up place natin, pwedeng Starbucks.
Oo.
Oh, kasi may star.
Oo, Starbucks eh.
Tsaka kung makikita mo dito, ipakita mo yung star.
Ayan, ayan.
Pulidong-pulido yan, ma'am men.
Ay, grabe.
Pulidong-pulido yan, ma'am men.
Grabe ah.
Starbucks, Star City, basta lahat ng may star na gusto nyo, pwede tayo mag-meet up dyan.
Oo. Grabe ah.
Because tayo ang 3 stars and the Tomboy. Yan ang pinakamatindi. Alam nyo na yung presyo nito. Siyempre, sobrang mura lang yan, Jay.
Murang-mura.
2.5 lang yan.
Ay, napakamura.
Putang gala ka naman, no? 2.5 lang, mamimit mo pa yung idol mo.
Napakamura. Oo. May pirma na.
Baka sabihin nyo naman, hindi natin pipirmahan. Ito na.
Ay, grabe. Ang grabe, ang ganda niya. Kumikinang-kinang, boss ah.
Kumikinang yan. Ginto yan eh.
Grabe.
Ito, di ba, yung binili niya?
Oo, 6 to 10.
Haring Bangis, ma'am. 6 of 10.
Grabe, ang angas.
Napakaswerte ng bumili. First come, first serve na lang to.